Kuya ni Andi Eigenmann na si Gabby Eigenmann, naawa sa kapatid. Siniguradong hindi ipaparamdam ang pagiging ulilang lubos ni Andi. Sa naging interview ni Gabby Eigenmann, may binitawang pangako ito para sa kapatid na si Andi Eigenmann, ngayong ulilang lubos na ang dating aktres. Sa kanyang interview sa Bandera sa YouTube channel ni Alan Diones, sinabi ni Gabby na hindi niya pababayaan ang kanyang kapatid, lalo na't wala na siyang mga magulang. Halata naman na close na close ang dalawang magkapatid dahil kahit hindi tunay na ina ni Gabby ang namayapang Cannes Film Festival Best Actress na si Miss Jaclyn Jose, ay kapansin-pansin na nasa tabi lang siya ni Andi mula nang humarap sila sa media. Ito ay upang kumpirmahin noon ang pagpanaw ng batikang aktres hanggang sa makremate ito. Sa naging interview nga ni Alan, tiniyak ni Gabby na hindi niya ipaparamdam na nag-iisa na si Andi. Ani ng aktor, mahirap din i-absorb yung nararamdaman ni Andi. Espansya ko eh, parang wala na siyang parents eh. Alam mo yon, orphan. Pagpapatuloy pa ni Gabby. But I would never feel that way. I'll make sure she will never feel that way naman. And totoo, sasabihin ko na, I will make sure that. Nang tanungin naman kung kamusta na ang kanyang kapatid ngayon, she's coping. Yan ang kanyang maikling sagot. Paliwanag pa ni Gabby, on and off emotions kasi of course. Day by day, you see different people eh. Iba-ibang mga nakasalamuha niya sa industriya. Any child naman na nawalan ng magulang will always be reminded of yung pagwala na. Konting switch lang, maaalala mo. Bilang paglilinaw, half-sibling sina Gabby at Andi dahil tatay nila ang yumao na ring aktor na si Mark Hill. Si Andi ay anak ni Mark kay Jaclyn, habang si Gabby naman ay anak ng namayapang aktor na si Mark kay Irene Celebre. At sa mga nagtatanong, kapatid din ng dalawa sa ama si Sid Lucero at Maxine Eigenmann. Samantala naman, noong March 2 nang masumakabilang buhay si Jaclyn sa edad na 60 at nakita ang kanyang katawan sa loob ng kanyang bahay sa Quezon City. Una itong kinumpirma ng kanyang talent management na PPL Entertainment noong March 3. Kinabukasan naman ay opisyal na ipinaalam sa publiko ni Andi na heart attack ang sanhi ng pagpanaw ng bateranang aktres.
Ilan sa mga nagawang pelikula ni Jaclyn ay ang Private Show noong 1985, White Slavery noong 1985, Itanong Mo sa Buwan noong 1988, Mashay 2 noong 1994, Sarong Banggi noong 2005, at Marosa noong 2016. Sa telebisyon ay lumabas siya sa Legal Wife noong 2014. Maalaala Mo Kaya at FPJ's Ang Probinsyano, at ang kanyang kasalukuyang ginagawa bago ito namayapa ay ang FPJ's Batang Quiapo. Marami naman ang humanga kay Gabby Eigenmann dahil sa pagmamahal nito sa kanyang half-sister na si Andi Eigenmann. Ilan nga sa mga komento, "Ganyan nga dapat, mapagmahal na kapatid." Komento pa ng isa, maayos umano ang pagpapalaki ng mga magulang ni Gabby at ni Andi Eigenmann sa kanila, kung kaya naman maayos ang kanilang relasyon, kahit pa hindi iisa ang kanilang mga magulang o ina o ama. Kaya naman marami pa rin ang sumusuporta sa Eigenmann family.